Dawi guys. Op, sini lang. Ayan. Okay, dawi guys no. Mantap guys no. Mantap guys. Mantap. Huwag lang sanang matanggal mga kayuski dahil bihira lang ang sibada no, kagatan. Yan. Dahan-dahan lang tayo guys. Dahan-dahan. Guys. Wow!
Pandawan mga kayongski. Pandawan at saka ano. Double pala mga kayongski. Sana. Ang lalaki. Wow mga kayongski. Mantap guys.
Mantap guys.
Yan. Mga kayongski.
Dawi guys, dawi.
Wow, sabaw mga kayongski.
Okay, let's go.
Oh, good morning mga kayuski. It's me again, Yongko TV official po. Welcome back sa ating fishing adventure guys, mga kayuski. For today's video, nasa Lumaso na naman tayo guys, no? Yan. Oh. Alright. Mga kayuski. Kaya samahan nyo ako sa ating video mga kayuski. Pero bago yan, mag-subscribe na kayo mga kayuski. At hit ang notification bell. Right? Para updated tayo palagi sa videos nating i-upload guys. Yan mga kayuski. Ito yung kaganapan ngayon, no? Right? Update tayo maya guys. Yan mga kayuski. Ito nang ganap namin, no? Habang naghintay ng oras. Oras ang hinintay nito guys. Yan guys.
Guys.
Buenas man si Jimberto guys.
Ini gini siya.
Oh.
Gagmay, wa ko yung pirit ba.
Kapo ka gagmay. Unya si Alpi guys. Wa pa man guys. <laughs> Shout out sa ring para buenas.
Shout out sa mga
<laughs>
Mga katropahan niya.
kuan.
Paglakaw di ba di gabi.
Pay tubog.
Hinay kayong kwan sa hinay kayong kwan sa kwan unload sa gagmay no.
Hinay kayo. Hindi mo balan.
Eh, na.
Ha?
Wala saltak mo ba?
Ay, ay, ay. Sayang.
Dawi na sana mga idol.
Vlog na sana, content na sana, pero palpak pala ay. Dawi guys, dawi, fish on.
Sam, atong cooler ba? Isulod. Sa paon siguro na, Sam. Daan na itong paon ba? Daan akong gigamit. Ano day? Ayaw sa!
Yan mga kayuski.
Bahaw lang na itong paon, Sam.
Dawi, dawi. Birahan mo, birahan. Oh.
Ha?
Birahan na, birahan. Sige, sige.
Kuan eh?
Oh, biraha, birahan na.
Laban na nimo ni?
Birahan na gani no, kay layo na. Mga kayuski.
Asa naman eh?
Sige, birahan lang.
Adto ka to? Kubit na? Kubit mo na. Last game gagmay ba?
Dawi guys, dawi. Oh, ano?
Ito mo na yun.
Nakuha na nako.
Wala na yun na. Ang malasa na to, ani.
Mga kayuski.
Tayo kamalas din mga
Dawi ang dalawang Evangelista Brothers guys. Tako man ako ng kubit.
yung
Ah, sinaw kayo.
ah, sada mo.
Ayan guys.
Ah, grabe.
Ah, kuwan. Butiti guys.
Ay, ay.
<laughs> Okay lang. Okay lang yan. Dawi tayo guys, mga kayuski.
Ah, ba siya? Ah. Ihok.
Ayo biraga ay mo haga.
Nadala ko nimo ba?
Ha?
Lubong ba ako?
Dala ka.
Gamay na, ah, butiti na ba?
Taas ka, ubos. Ubos man ka, siguro. Ah, taas siguro. Bidaw. Uy, ubos daw mo ha.
Ha? Ah, pirit.
Ah, wala na. Sige lang, di lang ka. Birhay mo hinay.
Mama na, mama. Nagsabot sila. Oh. Oh. Oh, yan ya. Siguro alang na ping, dako di ako.
Ayan guys. Ha! Men! Oh!
Katawa ito.
Dawi guys, dawi. Yan, hinay-hinay lang ka. Ki, guyod. Na, bira. Yan guys.
Ome, ome. Nana mi oh.
Dawi guys, dawi, dawi oh.
Ako me. Pwede kaon niya oh. Sangit yun ko. Uy.
Dawi guys, dawi.
Grabe pagkapaak.
Yan mga kayuski.
Kay nasangit kaayo.
Yan. Yan guys. Dawi guys. Yan.
Kamot Sam. May kondom dito.
Dawi guys, dawi.
Ah, dawi mo ni. Grabe, oh, saba ni. Kayong ski, ha? Mantap na di ay ka, ha?
Mantap guys, mantap. Yan mga kayuski.
Gani kay wala lang ako ah kay nagugot.
Sam, balik ko meter sa kuha, Sam.
Grabe man eh.
Sam, meter ako, Sam, eh. Ito luag na. Connected to ko, ma. Ma, ato ko sa amin.
Bali-bali man.
Kay dubulan lagi ah.
Isa na po.
Yan, dawi guys. Gi.
No. Ah, irog di shopping.
Mo gani kuha kay akong utruhan.
Uwi lang. Lupag balik, ha?
Oh.
Nawa man pin.
Ha?
Nawa.
Di.
Sana, gamay.
Kuha ah.
May lang gamito mo.
Ana ade pin gamay.
No.
Gamay kaayo.
Paka anak lami kaya sugba.
<laughs> So cute! Kay Mini oh, me. Oh, cute. Now,
Yan, dawi guys. Op, sini lang. Yan. Okay, dawi guys no. Dahil dawi.
Wala, bawa ako.
Kupit kayo mo? Iya, di. Tap man.
Ayos, tudok.
Enough man.
Mantap guys, no? Mantap guys. Mantap. Huwag lang sanang matanggal mga kayuski dahil bihira lang ang sibada, no, kagatan. Yan.
Eh, kau kayang.
Dahan-dahan lang tayo guys.
Kau kaday?
Dahan-dahan.
Yang naik ke pakadring oh.
Sige, namin ka na ko rin.
Guys. Wow!
Alpe.
Ang laki guys.
Ito may tukop, ibali na mga buwang.
Ay ay ay.
Ang unsa ba?
Gibaling na ang isda.
Nagbaling.
Grabe. Chap. Pinasama no.
Ah, dawi. Mantap guys.
Sabi ka buinas niya. Niyara.
Aw tinuod.
Ako do. Buenas dito mo.
Wala na ko biti eh.
Buenas.
Min na ka buinas ay
Min jud.
Ako gitanaw niya.
Kay apo guna nako. Buinas na eh. Na kana
Katawa oh.
tama, dawi. Isa isa isa. Mga saba. Mga saba. Dawi si Alpi. Kasi kupit inyo duha mo.
Ya, ayo eh. Nako sa likod nimo ya. Eh, nako sa tuknan, wala oh.
Salat nagko. Raw.
Ah, dawi.
Sayang ato na eh. Daw, king.
Araw mo. Nagdala to ko rin
Yan. Pala ginagmay guys, basta kanunay.
Yan, mga kayongski.
Tupol din kani ha.
Pandawan mga kayongski.
Tanggal isa tupol bitaw.
Pandawan at saka ano. Double pala mga kayongski. Sana. Ang lalaki. Wow mga kayongski. Mantap guys.
Mantap guys. Eh.
Sila ng tawanan ninyo.
Yan guys. Oh. Mantap guys. Guys, mantap si Jin guys, dawi. Sibad. Yan. Yan guys oh.
Kasi sa kalagar man.
Okay. Okay guys, dako mo gud na. Di mo na gamay. Yan. Yan mga ano guys oh. Mga tropa. Yan mga kayuski. Dawi na naman si Jin. Oh. Sige, dira. Yan. Okay. Yan guys, mantap. Dako na yun. Dako guys.
Dako jud siya.
Okay, kuan man ni.
Pandawan duha.
Patsi.
Pachi. Dako.
Ah, nabugto pang yun.
Dako man gud kay sayo. Kadako man gud kaayo.
Grabe.
Dako kaayo.
Kampatsi, kita ko, bugto.
Parte kadako. Kaya nga oy.
Ibis ariyahan lang ako.
Dako kay siya.
Yan. Mga kayongski.
Dawi guys, dawi.
Wow, sabaw mga kayongski. Tiyo man, magkuan ko, mag-vlog ko.
Na.
Kasama natin sa vlog natin mga kayongski, si Ma'am Ivy. Kahuli kanina. Ito ang pinakamalakas sa amin mga kayongski. Jimbert. Jimberto. Tingnan mo yung huli niya. Oh? Isda pa na papang. <laughs>
Bantulok, bantulok.
Mayang maya mga last 15 minutes mga kayongski, uwi na kami. Punong-puno na yung ano namin eh. Punong-puno na yung cooler at saka madaming huli. At saka walang natanggal sa amin kahit isa. Huli lahat. <laughs> Kumpleto lahat pag uwi namin. Yung mga pataw. Yung mga pataw mga kayongski, kumpleto pa. Yan mga kayongski. Oh, huli na mga kayongski.
Ah, mga kayuski, grabing init. Oh. Ito lang ang nakayanan namin guys. Sa halos
Katito na, napay katito no.
wala na. Kaya nga itong kwan niya, mga kayuski, iniwan na namin ang area dahil sobrang init. No? Abang-abang tayo may asbahay mga guys.